Morning mga master! Fishing day ulit ngayon. May bago kaming recruit ngayon. Ayun, umiiyo. Oh. <laughs> Aray ko! Si Edward! <laughs> Si Takong. Lumulublob na. Sinusubukan kami ng tadhana mga master. Dapat maaga pa kami dito sa spot kaso lang nasira ng motor si Takong. So nagpa-rescue pa kami kay Kuya Jomark. So dapat may mahuli kami isda ngayon. <laughs> Edward, tingin ka muna.
Aray ko!
Aray ko! Edward yarn, ex ni Kimi. <laughs> So same spot kami mga master. Nacpan spot. Dito sa El Nido, Palawan. So samahan niyo kami mag-fishing. Sana makarami. Wala si Master Joby. Nakaraan siya yung nag-harvest eh. So try namin kung maduplicate namin yung mga nangyari nakaraan. Sana may huli. Let's go! Set up natin master. Same same. Abu Garcia. Vengeance. Next save. eight grams muna tayo ng lure. ten pounds na braid. thirty pounds na leather. First cast. Fish on! Fish on guys! Fish on tayo. <laughs> Uy! Anok! <laughs> Ay, anok na naman. Lagi tayo na-anokan ngayon ah. <laughs> Anok tayo, mga master. Pero mukhang grouper lang yan. Sana meron pang tribal dito.
A few moments later.
Sumabit si Edward guys. Ayun, tinalian pa namin. Ito gagamitin niya ng lure, si Nemo. Wala pang kuha, sinabit ka agad. Donate siya ng isang lure. Hindi, first time eh, first timer. Oh, bato ulit. Inala ko muna, direkta ko muna. Ang layo ng lalakarin eh. <laughs> Oh. Pag nasabit, balik ka na lang dito.
Ayoko na.
Ubusin natin yung lure ni ano, ni Jack Jack. Okay guys, balik tayo. Looking for our first fish pa rin. Ah, fish on! Sinalo guys! Sinalo. Sinalo. Sinalo guys. Sinalo. Sinalo. Huwag ka lang ma-unhook. Ang laking honeycomb. Uy! Uh, laking honeycomb grouper. <laughs> Okay guys, first fish natin. Hindi natin naayos yung drag natin. Ang luwag. Ah. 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 Oh, papasok pa sa bato. Ah. Oh, first fish natin guys. Honeycomb grouper. <laughs> Sinalo niya eh. Hindi ko naayos yung drag natin. Luwag pala masyado.
Uy, taragisan. Butiki ang gago. Ha? May tiki. Bakit ka nandyan, lizard? Lizard fish ang gago. Tuko na to eh. <laughs> Ang laki. <laughs> Kaya dapat nag-gloves tayo eh. Kasi hindi natin alam kung kailan tayo idadamay ng isda sa huli. Buisit ka talagang tuko ka eh. Pag nainis ako sa'yo, oh, fish pili ka mamaya. Hinog muna tayo. Talaga mga good morning. Hmm? Magano ka dyan? Buisit talaga ang buhay ah. Tiki na naman eh. Ha? Buisit talaga eh. Wala, bulag ka. Tayo magawa dyan. Labas ang mata. Hmm, gusto kitang ibalik. Kaso lang, mahina ang tanggapan sa trabaho pag bulag eh. Itang iyang activity to, antas. Puro butiki. Hmm. Sayang.
Patay. Tangina. Oh, laglag pa. Tiki na nga lang, malaglag pa. <laughs> Tiki na lang, malaglag pa. Tangina ng buhay ito. Uy. Ito na, meron na. May kwento na. May kwento na. Lapo ito. Hindi. Putang ina yan. Tiki pa din ha. Putragisan. Puro tiki. Ayun po. Kawan to ngayon. Grabe kadami nila ha. Buwisit talaga. Binuhol-buhol mo pa. Diyan ka. Diyan ka nararapat. Akala ko pa naman isdang puti na. Buwisit talaga. Kaya makakahuli na naman ako ng puro tiki. Ang taas pa ng activity pa eh. Ng tiki.
Ayun, update guys. Wala nang kumakagat sa amin. Yung palang huli namin. Isang grouper. Tatlong tiki ni Jack. <laughs> Tumaas na yung ano. Tumaas na yung tubig guys. Ayun oh. Oh. Nawala yung spot namin. Nandiyan pa rin naman pero wala eh. Dinadasala nata kami ni Master Joby. Saka ni Dexter. Kasi alam nila mag-fishing kami ngayon. Edward oh. Wala pa rin siyang huli. <laughs> Kung saan mataas yung fishing activity, doon wala ang gagi. Ay, sa bagay. Inunahan tayo ng bangka. <laughs> Uy! Fish on! Fish on! <laughs> Fish on! Oh! <laughs> Fish on! Fish on tayo guys! Oh! Di, di! Suno ulit! <laughs> Grouper! <laughs> Laki! <laughs> Laki! <laughs> Jumbo, ito na ata pinakamalaki ko hati kong grouper. <laughs> Oh guys, oh, second fish. Akala ko, <laughs> wala na. Laki.
Naka second fish pa rin tayo guys, kahit pa paano. Nawala na kami ng pag-asa eh. Meron pang isa. Kay Edward sana to. Laki, dali ng Nemo. Kain muna kami guys. Malungkot kami lahat.
Walang masaya ngayon.
Parang nabugbog yung spot eh.
Hindi naman ako.
Ano mga namamana pala dito?
Ang daming tao yung nag-ano.
Oh.
May, may bangka pa.
May bangka kaliwa kanan.
Bangka, kaliwat kanan. <laughs> Kain muna kami oh. Malo. Eh, huli mo, apat na tiki.
Kain na lang. Nakawala pa yun sa.
<laughs> Apat na tiki.
What nang yan?
Hanggang sa akin, wala talaga.
Normal yan pa eh.
Ha?
Normal yan pag wala pa. Umuwi nga kami na.
Kuya, ako naman ko isda. Wala mo ko isda.
Kahit anong isda lang kuya?
Marami ba isda dyan?
No, may mulmul ba? May mulmul.
Oh, mga bata oh. Spear fishing. Pana Endoy?
May mulmul ba?
Ano nahuli niyo dito?
Isda po, mga matang pusa.
Matang pusa? <laughs> Kinalala ko lang isda. <laughs> Bilis lang eh. <laughs> Lipong.
Palata?
Ayun na. Kita ba?
Yung palata?
Ano pa? Anong isda yan? Palata. Galing magsisid ang gago.
Ang
Ayan oh. Bigay ko na lang kaya itong isda ko sa kanila. Sa may isda!
Ay ko. Huling pagsubok. Walang daig ang gagi.
<laughs> Dito ako sa taas. <laughs> Nakadaan ako. <laughs> Ayun o, talaga wala na yung daanan dyan.
Ano?
Ayun guys, nasarahan na kami ng daanan.
aray ko.
Lubog na pala dito.
Lubog na sa tae.
<laughs> Puro basura.
Huwag ka na alon.
Ah, kinakatakot namin baka may tae. <laughs>
Huwag ka na alon.
Ayun, daanan to. Mapag-fishing lang tapos sila makukuha mo, di ba? Tiki.
Anli tiki.
Ayun, wala eh. Wala talaga kumagat, no?
Kamalas ng
Ano pa lang yan? Mga ano pa yan?
Okay na kami guys. Uwi na kami. Suko na. Catch report. Dalawang grouper. Apat na. <laughs> Tiki.
Apat na tiki.
Apat na tiki.
Nakawala pa.
<laughs> At wala. Zero. <laughs> Zero si Edward ngayon. Ayun daanan namin guys oh.
balik na kami sa
Gubat. Creepy ang daanan dito.
kita mo dyan, magandang katawan. Pag lingon, aso.
Huwag lang may magbulaga. Huwag lang may magbulaga talaga sa amin dito.
Jungle boy ang gago.
Hiking. Say guys, ano ulit?